Guys, ayusin natin uh, Suzuki Smash one ten. Ang problema nito guys, pag pinandar is umandar man siya pero namamatay. Ayan, umandar na, pero pag mag-apply ka ng R P M silinyador, namamatay. Ayan, subukan natin. Yun. Bali, three years na po itong nakastock ang motor na to guys. So ayusin natin tong problema na to at subukan natin kung kaya ba nating patinuin at paandarin tong motor na to. So stay tuned guys. So guys, dito muna tayo sa basic steppings. So unang-una natin gawin is tanggalin natin yung kanyang side cover. At yan nga, natanggalan natin yung carb guys. So ayan, makikita niyo ang daming dumi. Ayan, naka-stuck dyan sa mga jettings niya. So gagawin natin is lilinisin natin. Titirahan natin ng W D forty para maging malinis. So yan, tuloy-tuloy lang. Bali dyan po guys ay tapos ko na pong naikabit yung karburador. Tsaka itong battery natin guys ay ikakabit na rin natin. Kaya guys, so ano pang hinihintay natin? I-test na natin. Yun, one click. So itutuno ko po muna sandali yung carb guys. Yan, kuha tayong flat screw para mas maging pino po yung andar. So ito na siya guys, finished product. Hindi na po siya namamatay guys. So patayin natin. Tapos on. Yan, on. Jack. Yan, one click lang.
So yun lang po guys. Sana may natutunan kayo. Ang unit na to is Suzuki Smash. Ayan. Maraming salamat.